Ang 500 mo, tamang 1,000. Wala ka ibang gagawin kung hindi gagayanin lang ako.
Wow!
Halimbawa, inangat ko to. Iangat mo din to. Ganun lang.
Sige.
Easy.
Pupusta ko, 500.
Pag nagaya mo ako ng tatlong beses, panalo ka na 1,000.
Gagayanin lang. Gagayanin lang.
Oo, tama 1,000 ang iyong 500.
Sige, kuya.
Yan lang. Oh. Una. Ba? Easy challenge yan. Tinaas na eh. Pahirap ng pahirap yan eh.
Oh, sige, next.
Pangalawa. Mamaya. Ito pangatlo. Ganyan. Lagyan natin tubig. Yung sa'yo, lagyan din natin tubig. Oh. Ito, konti lang. Ito na ang pangatlo.
Ba't wala yung tubig?
<laughs> Ah, talo! Natapon ng tubig.
Ba't walang tubig yan?
<laughs>
Daya.
Ano, lalaban ka pa? Isa pa? Ano? <laughs>
Hindi na. Wala na akong pamusta.
Easy money. Yung utak lang ang kailangan. <laughs>